Ang mga miyembro ng simbahan sa Antioquia ay ang mga unang tao na tinawag na christian.
Ang mga taong iyon ay mga christian.
Isang araw, habang nag-aayuno at sumasamba ang mga mananampalataya, nagsalita ang banal na espiritu.
Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo dahil may ipapagawa ako sa kanila.
Kung iiwan tayo ni Saulo at Bernabe, paano na tayo niyan?
Hindi ko maisip na hindi natin sila makakasama.
Kailangan nating sundin ang kalooban ng Diyos, hindi ang iniisip natin.
Tama iyan. Ang Diyos ay ang Panginoon ng ating simbahan. Kaya huwag kayong mag-alala at ipaubaya na natin ito sa Diyos.
Pagkatapos nito, si Bernabe at Saulo ay sumunod sa salita ng banal na espiritu at nagsimulang magmisyon. Naglakbay sila sakay ng bangka at ipinalaganap ang ebanghelyo sa malalayong lugar. Matapos maglakbay ng napakalayo, dumating sina Bernabe at Saulo kasama ang kanilang grupo sa isang isla na tinatawag na Cyprus at huminto sa isang lugar na tinatawag na Paphos.
Ah! Dito pala ang Paphos!
Paphos? Tayo ay nasa Cyprus.
Hindi! Paphos ito!
Hindi nga! Nasa Cyprus tayo!
Hindi! Paphos nga ang lugar na ito.
Hindi nga! Ang lugar na ito ay Cyprus.
Sa lugar na iyon, nakilala ni Saulo at ng kanyang mga kasamahan si Gobernador Sergio Paulo. Ibinahagi din nila ang salita ng Diyos sa kanya. Si Gobernador Sergio Paulo ay may isang kaibigan na salamangkero. Ang pangalan nito ay Bar Jesus. Ang taong ito ay ayaw makinig sa salita ng Diyos.
Hay, nakakainis talaga. Paano kung ang mga taong ito na nangangaral ng salita ng Diyos ay paniwalaan ng mga tao? Ah, kung magkagayon, baka hindi na ako pakinggan ng mga tao. Baka hindi na ako maging sikat. Paano kung pakinggan ng gobernador ang salita ng Diyos? Hindi ito maaari. Sisiraan ko sila!
Hindi na natin kailangang pumunta kay Bar Jesus.
Hindi na natin siya kailangan.
Siya ay peke.
Nako! Kung magpapatuloy ito, tuluyan na ako masisira. Ah, tama. Hindi dapat makinig ang gobernador ng salita ng Diyos. Guguluhin ko ang mga apostol.
Kaya't ginulo ni Bar Jesus sina Saulo at Bernabe na nangangaral ng salita ng Diyos sa mga tao.
Gobernador! Lahat sila ay sinungaling. Hindi ka dapat makinig sa kanila. Gobernador, palayasin mo sila sa islang ito.
Nang oras ding yun, si Saulo na tinatawag ring Pablo ay napuspos ng banal na espiritu at pinagsabihan niya ang masamang salamangkero.
Ikaw! Napakasama mo! Puno ka ng kasinungalingan at masasamang gawa. Ginagawa mong baluktot ang daan ng Panginoon. At dahil dyan, bubulagin ka ng Panginoon at pansamantalang hindi ka muna makakakita.
Ha? Ganun ba? Hindi ako nata... Ah! Sino nagpatay ng ilaw? Isindi niyo ang ilaw. Hindi ako makakita. Ah, paano nangyari ito? Gobernador! Hindi po ako makakita.
Pagkatapos sabihin ito ni Apostol Pablo, agad na nabulag si Bar Jesus. Si Sergio Paulo, ang gobernador na nakakita ng eksenang ito, ay labis na nagulat at napaisip tungkol dito.
Ah, totoo nga. Totoo talaga ang Diyos na kanilang pinangangaral. Totoo nga talaga siya. Siya talaga ang tunay na Diyos. Siya ang tunay na Diyos.
Pagkasabing pagkasabi ni Apostol Pablo ng mga salitang iyon, si Bar Jesus ay agad na nabulag. Sumampalataya ang gobernador nang makita ang nangyari at humanga siya sa katuruan tungkol sa Panginoon. Tinanggap niya si Jesus at naging Kristiyano.
Wow! Talagang nakakamangha. Ang Diyos ay talagang totoo. Ako din ay magiging totoong Kristiyano.
Ah, hindi ko dapat hinadlangan ang salita ng Diyos. Ay, tunay nga na ang magandang balita ay ang salita ng Diyos.